Morning sa inyo. Ayan, shout out sa inyo, Ma'am Ninita Cano. Salamat sa jacket. You're welcome po kay Ma'am Esther Villaruel. Good morning, ayan. Good morning po sa ating lahat. Kay Josefina Fortes, maray na aga, Titay at sa gabos dyan sa Gabon. Ayan. Shout out po sa inyo, Josefina Fortes. Ayan, shout out po. Shout out sa lahat ng mga Bicolana, Bicolano. Shout out po sa inyong lahat. Kay Madeline, morning Titay, musta na po kayo? Okay lang po kami, Ma'am Madeline. Ayan. Ayan, simulan po natin ang araw ng positive lang. Ayan. Baby Osorio, hi, hi, hello po. Shout out sa Barangay Rochelle, founder Wow Life. Sabi ni Mami Nita Cano, ayan. Shout out, oy, si Sputnik one oh one, maray na aga Titay, ayan. Namiss ko si Sputnik one oh one, na busy yata. Shout out kay Ma'am Marilyn Daggio. Shout out sa iyo, Ma'am Marilyn. Good morning, Titay. Ayan. Have a nice day po sa iyo, Tita. Salamat po sa inyo. Shout out po sa ating lahat. Ayan. Good vibes lang po tayo and start our day with positive minds. Ayan. Ingatan po natin ang ating sarili, lalo na ngayon sa panahon ngayon na mainit pa ang panahon.
Wala, wala kang pambayad mga uling mo kapatid. Hmm?
Ayan.
Uring? Hmm, ito.
Marami po sa atin ngayon ang mga nagkakasakit sa hindi mga inaasahang pagkakataon.
Ah, baka tayo.
Ano po? Kaya ingat po tayo kung ano, inom-inom tayo ng tubig. Kasi sabi nga, water is life. Ayan. Maraming salamat sa iyo. And shout out ko kay Ate Inday. Shout out Ate Inday. Wala ka pa naman ngayon sa aking live. Shout out. Ingat ka dyan palagi, Ate Inday. Kinig lang while cooking.
Ano niya, uring?
Okay, Miss J J. Ninita Cano, Titay, wag mo na akong tawaging ma'am.
Balik ka na.
Ate na lang kasi hindi naman ako dapat tawaging ma'am. Ah, alam niyo po yung pagtawag po ng ma'am, hindi naman, wala naman po yan sa edad or position ng tao. Ano? Ah, sign of paggalang po yan. Ano. Mat- ako po kasi sanay akong magtatawag ng ma'am kasi matagal po kasi akong nagtrabaho bilang kasama sa bahay, kaya ganun po minsan sa tindahan. Pag meron tayong customer, kahit anong po yung estado ng tao sa buhay, tatawagan natin yan ng ma'am. Bong A zero seven, shout out Titay, good morning din sa inyong lahat dyan. Number one talaga yung sinabi mo, gabayan ang kalusugan para tuloy lang ang buhay.
Ayan pala dahilan, ano?
Yes po, basta tayo love, love lang and everything. Ayan. Mapag, uh, mapagpalang araw, Titay.
Kaya palitan dyan.
Ayan. Sabi ni Ma'am Leia sa Lala, shout out.
Gabos yan?
Sputnik one oh one, hindi naman perma ako present sa live dahil sana ako nagko-comment sa imo, pero tamsak ako parati.
Ang gara ka dyan.
Ayan. Maraming salamat sa iyo, Sputnik one oh one, sa iyong pagsuporta sa amin.
Baka dyan, ano? Dyan niya naagi. Ano?
Ano, at Maraming salamat din po sa inyong mga viewers dahil sa inyong pagmamahal at suporta po sa ating maglangga. Maraming maraming salamat po. Kay Nanay sixteen, Tamsak, Titay, love you. Also sa lahat-lahat, Daddy D, Tatay Rizan, Sherwin T V, Mabel Tariray, Dudang ganda sa dalawang maglangga, Karne at Morales and Arriba family. God bless you all at sa lahat ng pamilya. Ayan. Nandiyan po si Tatay Rizan sa aking harapan. Shoutout ka nga, San.
Shout out!
Ayan, may, may ginagawa po, ano, meron pong pinapaayos si Tatay Rizan kaya busy po siya. Wala pa yung aking kabady dito. Siguro napuyat yung aking kabady. Bess! Bess, where are you, Bess? iGem Vlog. Hi, hi Lods. Ayan. iGem Vlog, shout out sa iyo. Ninita Cano, shout out po sa lahat ng mga kasama mo dyan sa bahay nyo at sa mag, at sa langga natin.
Yan ang sukat ng kuwan. Yan ang kaya ganyan yan. Yung output ng ginang ko isa.
Ayan. Ginger Ignacio, nasaan sila?
Ay, yan anak ko na duros ko para mapasok.
Ayan. Nandiyan si Tatay Rizan sa harap ko, Ginger. Ayan, no. Tingnan mo. Ayan. May kausap kasi tat- Tatay Rizan, may pinapaayos. Ayan, oh. Shout out nga sa inyong dalawa, Kuya Janelle. Ayan, si Kuya Janelle, ayan.
Hello?
May pinapaayos po si Tatay Rizan.
Oh.
<laughs> Ayan. Ay, salamat sa iyong pakulay, Ginger. Ayan, ang buhay naman nating pakulay kay Ginger Ignacio. Maraming salamat sa iyo, Ginger. Ingat ka palagi. Kumusta ka na ba? Kumusta na ang iyong alaga? Elizabeth Barnett, Tamsak Dan, Titay.